Guys, welcome to my vlog.
Jerry.
Ulo mo yun.
<laughs> Vlog naman, vlog.
Ano, na?
Suportahan nyo naman po.
Hello guys!
<laughs> Hi everyone! Ayan, so nandito po kami sa
Merienda po
Kain tayo.
may ayan.
tayo. We are here in Barangay Magsaysay
Merienda.
Barangay
Merienda
at the
Magsaysay.
tayo.
house of Ate Au.
Merienda.
Thank you sa sponsor ng merienda.
Uy, follow naman natin si ano, si Ate Sor.
Oh, sige.
Yung mga ginagawa niya.
Shout out, shout out kayo.
Ate Sir, pag pinagpala ka, alalahanin mo kami.
Oh, alalahanin ko kayo, kaya please follow for more and ano pa ba?
<laughs> Yes!
Oh, manood kayo kasi kailangan may nanonood ang ginagawa ko eh.
Hello!
Dami pong video ni Ate Sor. Lagi po ako
Supportahan po
O, di ba?
naka-heart.
natin ang video ito.
Yan. Kasi nandito kayo, di ba, pag nanonood, ang hinahanap agad mukha nila. Kaya dahil meron na kayo sa fellowship niyo, magsisimula na kayo.
Like and comment.
Yan, nanonood na. So, thank you. So, yung mga
Ano bang ano mo?
Masarap naman.
absent, shoutout sa lahat ng absent.
Pati yung kay Ate Vic, oh, sinawsaw sa Royal, oh.
Please attend. So, announcement sa, ano yan?
Sarap naman ang kain.
August 15 ay buwan ng tipan po natin.
Tuwa ako dun sa sawsaw. Ay!
Kaya attend po kayo, ha.
Sawsaw ni Vic, oh.
God bless.
Ano ba, Webes? Doon sa kae ka?
Ingat. Ingat po ang lahat. I love you all.
Bert, kae ka.
Follow for more.
Webes, kae tayo.